Ang na na, per, per boat na, dili per head. Upat ka tao, one fifty.
Ate to anam may burnok na siya tao na burnok ah.
Isa na buyag kita.
Ano?
Ano siyempre
Dagan mo na ka.
Ha?
Dagan mo na burnok.
Kasi ko isang oras, isa dua.
Ha?
Kasi tagaan dito ko oras.
Di unya ra kuno para di di lang tama niya gabi eh.
Nandito tayo sa Sunken Cemetery dito sa may uh, Barangay Bonbon, uh, Catarman, uh, or uh, Camiguin, no? Kung saan ito pong uh, say, ito po yung uh, cemetery noon na five hectares na lawak ng uh, cemetery na kung saan ay nasira dahil sa bulkang uh, o tinatawag na old volcano na pumutok noong eighteen seventy-one. At ito po ay uh, nakita lang ang uh, cross na ito. Napakaling cross dito sa kalagitnaan ng dagat. At uh, talagang itong isda at mga pwede mga maraming uh, mga tanawin sa dagat. At dito tayo kasama ang ating pamilya. Uh, first time na tayo bumisita dito sa uh, first, well, sa aming mga pamilya na kung saan uh, my parents and brothers. Pero ako po ay nandito pa rin.